Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, ang lakas ng laban, hinay-hinay lang te. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. Halos papalapit na nga tayo sa exciting moment ng Miss Grand International 2024. Bukas nga magaganap na ang kanilang preliminary closed door interview. Ang tanong ng lahat, papasukin kaya si CJ Opiaza sa mahiwagang pinto? <laughs> Di ba? May meron kasi mahiwagang pinto pinapapasok ang kandidata na gusto nilang manalo. And then, of course, isa din sa mga inaabangan natin ang National Costume Competition. Ano kaya ang ipapamalas ni CJ Opiaza na suot na national costume mula sa Pilipinas? And then, of course, ito na ang inaantay ng lahat, ang preliminary competition. Ano kaya ang evening gown na susuotin ni CJ Opiaza? At saka sa finals night ng Miss Grand International, masungkit kaya natin ang corona? So, yon! Grabe, todo na to. So, maraming mga Pilipino na nagsasabi, huwag kayong umasa, iiyak kayo dyan sa Miss Grand, pinapaasa lang kayo dyan. Grabe, hoping kayo, alam nyo naman na matatalo tayo dyan. Ayan ang mga bato ng mga Pilipino na hindi naniniwala sa laban ni CJ Opiaza. So, ano nga ba talaga ang makikita nating laban kay CJ? Mananalo kaya siya? So ako, syempre inaabangan ko bukas yung closed door interview kung isa si CJ nga sa napipisil ni Mr. Nawat bilang manalo ng Miss Grand International. At alam naman natin ang paandar ng Miss Grand kapag pinapasok to sa mahiwagang pinto, automatic yon. Ito ang mananalo. Pero ang tanong, may mahiwagang pinto nga bang magaganap, <laughs> di ba? So kasi noon last year, di ba, pinapasok niya yung mga bet niya manalo dito sa mahiwagang pinto. Pero hindi nakapasok doon sa Philippines. Ngayon taon na to, kung meron mang mahiwagang pinto or sa closed door interview, makapasok kaya si Philippines? Yan yung abangan natin. Syempre excited tayo para kay CJ Opiaza sa mapapakita naman niyang national costume.
Bukas abangan ninyo ang eksena ni CJ Opiaza. Hindi ko alam kung matutuloy yung isusuot niya na sinabi niya sa akin, pero meron akong idea dahil may napag-usapan kami kung ano ang damitan niya sa closed door interview, and I think pak na pak yon bilang isang kandidata ng Miss Philippines. And then doon naman sa national costume, to be honest, wala rin akong idea, nakalimutan ko itanong, pero alam ko nakakabog siya bukas. So, yon. So, sa isang araw sa Sunday. So, syempre, I'm so excited na makita in person yung susuotin niyang national costume. Sabi ko nga kay CJ, sana nga nagkimono at patadyong ka na lang. <laughs> Much better, <laughs> di ba? Kasi sabing gano'n, ang mahal nga daw ng ano doon sa costume niya. Pero, ng baggage, kumbaga parang nag-over-exist. Pero sabi ko nga, winner naman, di ba? Kung winner naman, kung mailalaban niya. But I'm so excited na makita yun bukas. Kung ano ang historya at kung ano ang eksena. So, yan. So, abangan mo yan. And then sa preliminary competition, syempre, dito ipapakita ni CJ na talaga kailangan ibuhos niya talaga yung galing niya at yung lakas niya. Syempre, excited ako. Performance level para sa swimsuit round, alam ko na naibigay niya na yon noong preliminary competition, pero abangan mo, baka dito talaga magpaikot-ikot siya ng dalawang <laughs> beses. Kasi si CJ kasi hindi siya yung naka-stick lang sa isa. Kung ano yung mga idea na gusto niyang ipakita at kung ano pa yung kailangan na i-level up niya, ayun talaga, ipapakita niya yon. So, tignan natin. Pero, sabi ko nga, kaabang-abang. Siyempre, yung evening gown. Kasi yun yung isa sa mga napag-usapan namin. Yung idea, yung creation. At I'm so excited na makita yun in person. Guys, hindi ko na ibibigay sa inyo kung ano yung kulay, kung ano ba yung style. Abangan nyo na lang. Much better, <laughs> di ba? So, sa kanya na lang siyang palakpakan para yung excitement ninyo mas maglihab. At kilala naman natin si CJ pagdating sa mga paandar talaga, o may eksena talaga siya ng bonggang-bongga. And then, sa coronation, so tignan natin kung ano nga ba ang mararating talaga ni CJ. Kung may uuwi nga ba niya yung golden crown o hindi. Okay. So, sa Grand Voice yesterday, so talagang styling ni CJ pasabog. Kahapon talaga sabi ko, grabe si CJ, no? Sunod-sunod yung pasabog yesterday. Katulad na lang halimbawa nung suot niyang color green na gown na talagang sabi ko, oh my gosh, CJ, pwede mo na nga gamitin yung evening gown eh. In fairness kay CJ, talagang paandar. Pero mas naloka ako doon sa white na suot niya na talagang sabi ko, oh my gosh, talagang hindi na talaga siya maawat. Plus yung kagabi na grabe sa gala night nila, ang ganda-ganda-ganda ng suot ni CJ na gown. Ayun yung masasabi ko na talagang grabe ang daming baon ni CJ. Sobrang panalo talaga sa mga eksena, panalo sa paandar, panalo sa pasabog.
So, sabi nung tao, sabi ng ating ibang kababayan, nako, huwag kang magtiwala sa organization. To be honest, napaka-unfair na ganyan yung sasabihin natin kay CJ na huwag tayong magtiwala kasi hindi naman siya mananalo dyan. Dahil ang organization mismo ay ayaw sa kanya. Who knows, di ba? Hindi natin alam. Iba yung laban ng mga kandidata natin nung mga nakaraan. Iba yung laban ni CJ ngayon. At taon-taon, merong ipinapakita ang Pilipinas dito sa Miss Grand. And kung hindi man tayo nananalo, wala naman nagsasabi na sinabi ni Mr. Nawat na ibibigay niya ang corona sa Pilipinas eh. Wala namang ganon. Kumbaga, parang ang sinasabi dito, ipakita mo yung galing mo. At ipinapakita yun ng mga kandidata natin. Kung hindi man napupunta sa kanila ang corona, it's mean na hindi pa yun oras. Di ba? So may tamang oras at panahon. Perfect timing, perfect talagang destiny para sa kandidata. And maybe si CJ Opiaza ang makakuha nun, hindi mo alam. Ang problema lang kasi dito, lumalaban pa lang yung tao, inilalaban pa lang niya yung sarili niya, sobrang negative na kagad ng binabato natin. And doon sa part na yun ang nakakalungkot. Kasi para sa akin, sana suportahan natin and magtiwala sa ipapakita niya. Kasi si CJ ang naglalaro dito, hindi naman tayo. And then sa ipinapakita ni CJ, kung ikukumpara ko kay Nicole Cordoves, kay Samantha Bernardo, iba ang larong ginamit ni CJ dito. Bukod doon sa mga styling niya, talagang masasabi ko, ilang styling na ba ang ibinigay dito ni CJ? At ilang styling ang ibinigay ni Nicole Cordoves at saka ni Samantha Bernardo. Kakaiba ang laro ni CJ Opiaza. Kung ako tatanungin ninyo, aba, dapat corona na to. Pero syempre hindi tayo nakakasiguro doon dahil hindi lang naman si CJ ang kandidata at dapat natin malaman yon. Hindi lang si CJ ang nagpapaandar, hindi lang si CJ ang kumakabog. Pero kung siya aman ang nagugustuhan ni Mr. Nawat, eh ba, napakaswerte natin sa part na yon. Ang estimate ko nga kay CJ, nung umalis siya sa Pilipinas, I think makapasok lang sa top 10, okay na. Kasi at least dito, ibinalik ni CJ ang lakas ng Pilipinas. Pero sa tingin ko, hindi lang top 10 ang mararating niya. Baka makatungtong din ng top 5. And who knows, di ba? So, sobrang blessing na yun kung makaka-top 5 tayo kasi isa yun sa mga maibabalik niyang runners-up talaga ang Pilipinas. And kung makokoronahan man, bonus na lang yun, guys. Dahil sa laban ni CJ dito, hindi lang naman siya talaga ang malakas. Marami din talagang kandidata. Andiyan dyan si Peru, nandiyan dyan si Spain, nandiyan dyan si India, andiyan dyan si Myanmar na talagang nangunguna naman sa botohan. So, ang akin, siguro mas maganda lang na support tayo. So, sabi ko nga, hinay-hinay din lang sa pagko-comment na about negative na Na hindi mananalo, nadadayaan, at hinay-hinay din lang sana si CJ sa mga pasabog niya kasi nakakatakot nga kasi ayun nga, habang nakikita mo na lumalaban siya, sobrang talagang ibinubuhos niya talaga yung 100% at doon sa part na yun, medyo nakakakaba, di ba? Kasi syempre nakakadala din naman talaga, kahit din naman ako. Pero nandoon ako sa part na sana yung lahat ng ipinapakita niya, nakikita ng Diyos yun at sana maibigay sa kanya ang best of the best, di ba? Yung blessing na yun. So ako naniniwala pa rin ako, kaya ni CJ na makuha ang corona kung para sa kanya talaga to, di ba? So ginagawa niya yung part niya, ayun yung importante. So have fun, i-enjoy natin katulad ng ginagawa ni CJ sa paglaban niya kagabi sa Grand Voice. Kung tutuusin ha, kung titignan mo, ang ganda ni CJ, ang ganda ng damit, di ba? Kompleto. And then, ang ganda ng ayos. Sobrang winner talaga. Kaya lang, yung kumanta na siya, dahil malat siya, alam naman natin yun na masama ang pakiramdam ni CJ noong pagpunta niya pa lang dyan sa Thailand, meron na siyang sipon, may ubo na siya. So, talagang wala. Masisira talaga <laughs> yung laban talaga niya sa singing contest. Kahit maganda yung ipinakita, maganda yung kanta. Pero ang maganda sa ginawa ni CJ dito, inilaban niya sa paraan na alam niya, sa abot ng kanyang makakaya. So parang ganun lang din yung laro, di ba? Doon sa competition na to. Kumbaga, nakita mo si CJ na inilaban naman niya, pero yung boses niya talagang wala eh, sira eh. So anong gagawin natin? Hindi niya kaya. Kumbaga, ibinigay niya yung best niya. At sana na-appreciate ninyo yon. Kasi kahit sabihin pa natin hindi tayo nakatungtong doon sa top 5 na pinili ng maging Grand Voice, eh, Diyos ko naman, common sense naman, eh bakit ka pipiliin kung alam mong hindi ganong ano. Pero kung paano niya in-enjoy yung momentum yon at inilaban ng Pilipinas sa paraan na alam niya, dapat na-appreciate mo yon at ibinigay mo ang palakpak para kay CJ. So at the end of the story, umuwi tayo o natulog tayo na nakangiti kasi alam mong lumaban naman yung kandidata mo at maganda naman yung ipinakita niya kahit sablay yung boses. Di ba? So walang problema doon. Hindi yon malaking problema. Kumbaga, na-enjoy niya yung momento, na-enjoy natin yung laban. Dapat ganun din lang tayo tumingin dyan sa laban niya pagdating dito sa competition. Yes, nakikita natin na inilalaban niya at ginagawa niya yung paraan niya. Pero kung suswertehin siya at talagang may hawak siyang luck noon, pwede niyang masungkit yung corona. Kung hindi man, at least maging proud ka man lang na ipinakita ni CJ yung talagang laban niya na 100% Na ibinigay niya. Kung tutuusin nga, doon pa lang sa swimsuit eh, alam naman na natin na si CJ na talaga ang nanguna doon. Pero, syempre, idadaan sa proseso, idadaan sa botohan, ay malalakas yung kalaban. Wala tayong magagawa doon. Pero kung sasabihin natin nagpaandar ba, pasabog ba ang kandidata natin? Oo naman, nanguna siya sa mga part na yun na talagang nagpasabog at hindi naman nagpahuli. So yon, so uulitin ko, walang nagsasabing mananalo na si CJ sa laban na to. Pero possible pa rin na makuha niya at masungkit niya ang Golden Crown ngayon dito sa Miss Grand International kung sasamahan natin ng dasal, kung sasamahan natin ng tiwala, at kung syempre ando doon na naniniwala tayo sa organization. Pero kung ikaw mismo ay hindi ka mismo naniniwala sa organization, talagang huwag kang umasa na maibibigay sa iyo ang Golden Crown dahil nagsisimula pa lang yung laban, negatibo ka na. So sana maging ano tayo, support tayo kay CJ and then ibigay natin yung best natin para sa kanya kasi siya binibigay niya yung best niya para sa atin. And then, yes, ando doon na mahirap magtiwala, mahirap umasa, pero nandoon na sana miski papano, kahit konti, na-appreciate mo yung galing ng laban ni CJ dito. At parang naman mailagay mo sa utak mo na manalo man siya dito o hindi, at least nailaban niya ang Pilipinas at naibalik niya ang lakas ng Philippines dito sa Miss Grand International 2024. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So guys, maraming salamat sa inyo lahat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. Ang ma-advise ko lang po talaga sa laban ng mga kandidata natin pagdating sa international pageant is i-enjoy lang natin ang momento. Hindi naman kailangan seryosohin, di ba? So, just have fun and play the game. So, yon. So, guys, maraming salamat po sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.